So ayan, magluluto tayo ng stiko mga kapugi. Ano naman kaya itong trip ni Chef? Ayan. Sinala niya yung tinunaw na stiko, tapos ano gagawin nito? Uy, linagyan ng chocolate at saka gatas.
Wow!
Mukhang maganda rin itong ginagawa ni Chef. Ayan o, parang sampurado lang mga kapugi.
Wow!
Ayun, linagay na naman dyan sa mahiwagang hulmahan niya. Tapos patitigasin. Ayun, yung paitlog na naman si Chef. Uy! Ibang klaseng itlog to. Asukal ang laman. <laughs> Ayan. Minix-mix niya yung itlog. Ayun, sinala. Ito na naman yung salaan niya na wala naman nang nangyari. Ano yung powder na yan? Ano yung mga nilalagay yan? Honeybee? Ano yun? Ayun, yung arena niya. Tapos lalagyan niya ng pang-ulma at <laughs> ayun, okay na yung ano, chocolate. Ayan, kita mo, hindi ba? Nahirapan ka ngayon pagsalin. Ayan, baking powder mga kapugi. Tapos, linagay dyan sa isang lagayan para i-steam.
Wow!
Ayun, nandito na naman yung, uy, upgraded na si Chef sa kanyang ulmahan ah. Hmm. Ano yan? Ano to, ice cream? Uy, ice cream na may arena. <laughs> Tapos, <laughs> ibigay pa doon, eh, gaganyanin mo lang naman pala, Chef. Pambira ka naman. Ayan. Wow.
Wow!
Mukhang masarap. Naging tinapay siya. Tinapay. Ayun, oh. Ano to, brownies? Oh, parang brownies, ano? Tapos, ayun, daming lagayan niya, oh. Ito naman yung pa-ice cream niya. Tapos, inayos-ayos mo pa. Tapos, didikdikin mo lang naman. Oh, di ba? Mm. Brownies. Parang brownies nga yung pagkaka-style ng tinapay. Ayun, yung ice cream. Linagyan ng, oh, daming toppings ah. Puro chocolate mga kapugi ah. Oh, ano naman yun? Hmm, di ba? Mukhang masarap din yung binaboy mong pagkain. <laughs> Oh.